Paano kumita ng malaki sa pag-aalaga ng isda? Maliputo ang sagot dyan. Ang bentahan ng maliputo sa merkado ay umaabot ng seven hundred pesos kada kilo. Mataas ang demand para sa maliputo dahil talaga namang napakasarap at napakalinamnam nito. Ang maliputo ay isa sa mga pangunahing uri ng isda na itinataguyod ng Department of Agriculture, National Fisheries Research and Development Institute o N F R D I. Noong twenty oh six, isang major breakthrough ang naganap sa Philippine aquaculture. Ang matagumpay na pagbibreed at pagpaparami ng maliputo sa pangunguna ni Doktor Maris Mutia na binansagang Mother of Maliputo. Ang Maliputo Breeding Program ay nagsimula noong twenty oh nine sa Freshwater Fisheries Research and Development Center o F F R D C na isa sa national centers ng N F R D I. Layunin ng programa na isulong ang maliputo bilang isang bagong aquaculture species at makapagtatag ng sustenableng mapagkukunan ng fingerlings upang mabawasan ang pag-asa sa wild population. Ang F F R D C na nasa Taal, Batangas ay nakabuo ng packages of technology mula hatchery hanggang grow-out production ng maliputo. Ang maliputo grow-out culture ay kabilang sa packages of technology na sinusulong ng Freshwater Fisheries Research and Development Center o F F R D C sa ilalim ng Aquabiz Schools Technology Business Incubation o A B S T B I na isa sa mga programa ng National Fisheries Research and Development Institute o N F R D I. Ang F F R D C ay nagkaroon ng sampung incubatees o beneficiaries. Isa sa kanila ay si Ginoong Basilio Kilatis ng Barangay Sambal, Lemery.
Mga natanggap po namin, mga lambat po, mga kawayan, lubid, mga isda po. Nabigyan po ka ng formal training po. Maganda naman po ang nahinatnan po ng ibinigay po sa amin. Nakabili po kami ng lote, tricycle, mga bangka, dalawa pong bangka, tatlo pong makina.
Nakapagpagawa rin po ng bahay na maliit po. Yun po, at sa mga lambat. Marami pong naibig na kinita po sa ibinigay sa amin. Malaki pong tulong ang pag-aalaga po niya sa amin. Dahil dyan po lahat ng galing aming kabuhayan.
Isa pang incubatee ng A B S T B I on Maliputo Grow-Out Culture ay si Ginoong Joel De Castro na mula rin sa Lemery, Batangas.
Ang natanggap ko po sa kanila ay katulad ng similya, lambat, lubid at kawayan. Nagkaroon po kami ng training. Malaki pong katulungan sa amin. Pati sa mga kasama ko. Diyan lang ho kami umaasa sa maliputo. Pag-aalaga ng maliputong yan. Eh, sa dagat wala kami masyadong maasahan dito. Pag nakahuli ng konti, mura. Hindi kagaya ng maliputo, sadyang maganda pagkitaan. Nakapundar ako ng bahay, bangka, yung mga lambat pong mga kinuha ko sa aking paghanap buhay. Malaking pakukuhanan. Kaluwagan sa buhay ang pag-aalaga ng maliputo.
Nasaksihan ng Batangas Office of the Provincial Agriculturist o O P A G ang tagumpay ng A B S T B I on Maliputo Grow-Out Culture. Kaya naman, inadopt ng probinsya ang programa.
Yung isa sa magandang research talaga ng N F R D I N tungkol sa maliputo culture. Kasi before, ang maliputo talaga is wild. Ano? So, yung pala, pwede sa culture based on their research. Nakita natin yung research ng N F R D I, uh, nakipag-coordinate tayo, then inorganize natin yung grupo.
Tinulungan ng N F R D I ang Batangas O P A G sa pamamagitan ng paglalaan ng lugar, tulong teknikal at resource persons para sa training.
Maayos naman yung initial na resulta. Naging fifteen na ngayon yung kanilang uh, grupo. Actually, kumikita talaga sila. Pagdating ng harvest season, meron din kami marketing assistance sa kanila. Meron tayong binuong community food market para nakakahabol sila sa gusto nilang presyo.
Sa kasalukuyan, pinag-uusapan ng N F R D I at Batangas O P A G ang potensyal na pagtutulungan upang mapaigting ang implementasyon at pagpapalaganap ng Maliputo Grow Out tungo sa technology commercialization.
To N F R D I, ating tinitrain kung paano talaga ang proper grow out. Dinadagdagan natin yung kaalaman ng mga farmers. Kasi nga i-extend natin yung program sa another barangay dun sa Lemery.
Patuloy na iniimplementa ng N F R D I F F R D C ang A B S T B I on maliputo grow-out culture.
Ang pinaka-target natin is uh, maging sustainable yung livelihood and yung income ng mga fisherfolk or ng beneficiaries. So ang inaano natin, tinatarget natin is uh, hindi na sila mag-rely sa mga tulong na binibigay ng government, especially yung mga financial na, na assistance. So kaya nilang tumayo sa sarili ng uh, uh, paanan. And then yung commercial availability ng technology, uh, mapalaganap natin siya hindi lang dito sa Batangas, sa Luzon, uh, maging sa buong Pilipinas na pwedeng mag-adapt ng technology natin on maliputo grow out culture. Ang N F R D I ay patuloy na nagbibigay ng mga trainings para dun sa mga interested. Willing kami magturo kahit saan man silang lugar sa Pilipinas. Pwedeng sila yung pumunta dito sa atin or kami yung pupunta sa site para ma-evaluate natin kung pwede ba silang mag-culture ng, ng maliputo. And, uh, pwede rin na pag may mga budget na available na ibinaba sa atin yung, yung government and then pwedeng itulong sa kanila. So pwede tayong mag-add ng additional beneficiaries para mag-adapt ng technology.